Guys, Happy New Year! So ayan, update ko kayo sa aking tindahan. So kung mapapansin nyo, iilan na yung aking soft drinks dyan sa labas. So nagbukas tayo tanghali na din dito sa palengke. Alas 8 na rin ako nakapagbukas. Ayan, update update tayo. So ang daming nabenta noong December 31. So halos lahat ng paninda naman ay nag-move. So ngayon ay kulang-kulang na ang ating stocks. Ang ating mga chichirya ay napakagulo at napakaunti na rin. So kailangan na nating mag-replenish ng ating paninda. And ayan, sa mga sabunan section natin, so yun, halos nabenta rin ang ating mga sabon. So yung ating mga Surf powder ay naubos. Ang ating mga shampoo, cream silk, ayan, mga Fabcon ay halos konti na lang din ang natitira. So ang ating mga sabon-sabon, ayan, ang ating Ariel, basta konti na lang talaga yan ang aming stock na mga sabon. At dito rin yung mga ibang mga product na ganito. So madami ring nagbilihan. So lumuwag talaga guys itong ating cabinet na to. So kahit mga toothpaste, nabenta rin sadya. So ang ating itlog talagang sold out. Kulang na kulang na kulang na kulang sobra. So ayan, konti lang yung na-stock naming itlog kasi nga konti lang din yung na-deliver ng aking ahente ng itlog. So mabenta rin guys itong mga soft drinks natin kasi nga maraming nauhaw sa kakapamili ng kanilang mga panghanda. And halos lahat guys ay talagang nabawasan. So sobrang luwag na ng ating tindahan. So ngayon ay nag-expect ako ng mga ahenteng parating. So yan yung ating mga soft drinks. Yung nawala na ang ating mga Royal, Sprite, Sting, halos nga naubos ang laman. So dati punong-puno yan yung mga soft drinks natin ay talagang nabenta. So pansin ko rin kasi ang daming bumibili ng soft drinks. So isa yan sa napakabenta noong December 31. So mga soft drinks, itlog. So ito yung ating mga kape. So sold out din. Konti na lang din ang natitira sa ating mga kape. Halos naubos yung stocks ko ng kape kasi nga may namili sa amin na pangparapol nila. So buti na lang at may stock. So ang ating gatas guys, ayan, mga pineapple ay talagang naubos din. Konti na lang din yung natitira at lumuwag. Ayan yung ating mga panlahok. So, ang Angel ay hindi ganong mabenta dito. Angel Evap. Ang mabenta ditong gatas ay Alaska, Durin. So, ayan. Yan naman yung ating mga panlahok. So, madami pa naman tayong mga panlahok-lahok. So, dati ay ang ating mga durin-durin na iyan ay napakarami. Cowbell. Ayan. So, yan. Ilan-ilan na lang yung natitira. So, yan kasi ilang box yung ating mga gatas na yun. Box-box siya. So, napakabenta rin ng ating mga gatas noong December 31. So, marami pa naman tayong natirang asukal. Ayan, mga asukal. So, mga mabenta rin naman yung asukal pero nakapag-stock naman ako ng asukal. So, update dito sa ating stock room. So, pinayos ko na sa aking anak yung mga box. So, dati talaga ang gulo niyan, ang tambak ng mga box. So, yan, marami pa tayong mga ketchup, mga toyo, ayan, marami pa tayong panlahok. So, dito kasi guys, ito yung aking nai-stock, yung mga ganyan, mga panlahok-lahok kasi maraming nag-uokasyon dito. So, ang gusto nila ay malalaki ang kanilang mga stock. So, ito yung maliliit na box ay dito pala guys sa itlog. Gusto nila nakabox yung kanilang, nakabox yung kanilang binibiling mga itlog. Ayaw nila nang ipina-plastic lang. Hindi kagaya dun sa Cavite na pag ipina-plastic lang namin. So, dito ay kailangan tadya ay nakabox. So, hindi sila pumapayag ng hindi nakabox. So, nag-iipon talaga ako ng mga box para sa itlog. At yan yung mga asukal dito ay, tsaka yan, asin natin. So, dito sa asukal guys, ang gusto nila din minsan ay yung kilo-kilo na talaga. Isang kilo sa isang isang kiluhan talaga. So, ito yung ating mga dilata, update din. So, medyo lumuwag din guys yung ating mga dilata. At marami din ang bumili ng mga dilata natin. So, ayan. So, marami tayong ire-replenish kasi nga marami tayong kulang. So, naghihintay na lang ako ng mga ahenteng darating at doon na lang tayo mamimili ng unti-unti. So, hindi na kagaya dati na kailangan madaming stocks. Pero ngayon ay yung hinay-hinay lang ang aking pag-i-stocks. Kasi halos weekly naman ang mga ahente. So, ayun, pwede namang unti-unti ang pag-order sa kanila. So, yung ating mga cream corn, kernel corn, at saka mga mushroom ay halos naubos din. Konti na lang din guys yung natira. So, marami pa, kung mapapansin nyo, marami pa akong mga panlahok. Panlahok-lahok na items. Ayan. So, madami akong natirang panlahok. Okay lang yan. Matagal pa naman ang expiration date ng ating mga panlahok na ganun. So, mga kutsara at tinidor. Kung sa Cavite, napakabenta ng mga disposable na kutsara, tinidor. So, isa rin yan yung sa pinaghahandaan namin dati doon. Talagang iniha-highlights pa namin yung sa labas. So, dito, hindi siya gaanong mabenta.
Hindi gaano mabenta ang mga kutsara at tinidor. So, ang medyo mabenta lang ay basong disposable. So, sa Max Glow guys, yan, nag-stock din kami kasi noong Christmas, halos naubos yung Max Glow ko kasi nga nagpiyastahan. So, kailangan nila ng mga panghugas ng plato. So, ayan. Buti na lang at dumating agad yung aking deliveries na Max Glow. So, nakahabol siya noong December 31. So, marami ang mabenta dito talaga yung Max Glow. So, yung ating mga tub, ayan, kunti na lang din yung natira. So, halos yun na lang din yung natira kasi nga marami ding nagsibilihan yan. So, ayan. Ubos na yung mga size na 500 at yung ganyang tub din. Naubos na. Ayan yung ating mga kutsara at tinidor. So, marami pa siya. So, hindi naman ako nag-stock niyan. Kung ano lang yung stock ko doon. Ayan, mga cornstarch, harina. So, yan, bumenta rin naman siya. So, yan lang ay mga late na deliver, late na rin na repack. So, marami-rami pa rin siya dyan. So, nakakatuwa din naman dito yung December 31 at 25 at 24 kasi ayos din naman ang benta. Pero mas natutuwa ako noong December 31 kasi napakadaming customer sadya ang pumunta sa aking tindahan at talagang nagluwag <laughs> itong aking tindahan kahit sa biskwit na tinapay, ayan, yan na lang din yung mga natitira. So, waiting na lang tayo sa ating ahente at ayaw ko namang mamili din eh sa malapit lang na grocery kasi nga medyo mataas-taas din. So, mas okay sa ahente kasi mababa nating maibibenta. Yung ating namang mga spaghetti, ayan, halos naubos ang Del Monte. So, mabenta ang Del Monte dito na pasta. So, ayan na lang guys yung ating update sa ating tindahan. Salamat po sa inyong panonood at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Happy New Year!